Yan, good morning po mga divers, no. May apat po kaming guest ngayon. Dalawang grupo. Ito po, Koreano. Yan, then tapos yung dalawa po mga divers doon sa kabila, sa harapan, Israel. Taga-Israel po yan mga divers, kaya dalawang klase po yung karga namin na guest ngayon mga divers, no, yan. At ito pong dalawa magdala na sa diving ngayon mga divers, si Sir Ben at saka si Sir K. Yan. Kaya papunta naman po kami ngayon sa Hilutungan Island mga divers. Yan, good morning, good morning po sa lahat ng mga solid supporter at solid followers ko po dyan. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Pasensya na po na hindi ko po kayo isa't isa na i-shout out kasi hindi ko po na memorize yung lahat ng mga pangalan nyo. Kaya good morning, good morning na lang po sa lahat. Ayan. Kaya shout out na lang po. Ayan. Yan, oh, tingnan nyo kung ano pong sinulat niya. Hindi natin mabasa yan. Oh, ayan, oh. <laughs> Oh, kung sino pong marunong bumasa niyan, basahin nyo kung anong sinulat niya, mga divers. Sinulat niya po yung ano po. Basahin nyo, mga divers, kung ano yan. <laughs> Hirap po. Yan, ito na po. Malapit na po tayo ngayon sa Hilutungan, mga divers. Ayan po Hilutungan, oh. Ayan. Lapitan natin sa camera. Marami palang bangkang maaga na pumunta dito sa kuan po, mga divers, no. Hilutungan Sanctuary. Ayan. Good morning po. Ayan, bukas natin yung tangke, mga divers, para diretso na po sila makatalon. Kailangan natin i-open to muna. Dito na naman. Open natin, open, open sesame. Proximida Chunmana. Yan. Ayan po ang guest namin. Yan. Kaya salamat po sa lahat ng mga followers ko po dyan, no? Sana patuloy po kayong sumuporta po sa akin. Yan. Thank you, thank you po sa lahat ng mga followers ko. Sa pagsuporta nyo sa akin, thank you very much po.